Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 5, 2025, Lunes, sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter 6, verses 8 to 15. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan. Ano pa't gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga-Sirene, taga-Alejandria, taga-Cilicia at taga-Asya. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Kaya't lihim nilang sinulsulan ang ilang lalaki na magsabi ng ganito: "Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos." Sa gayoy naudyukan nilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Sanhedrin. At nagharap sila ng mga bulaang saksi laban sa banal na templo at sa kautusan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo'y gigibain nitong Jesus na taga-Nazaret na ito at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan si Esteban ng lahat ng nakaupo sa Sanhedrin at nakita nila na ang kanyang mukha'y parang mukha ng anghel. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, ngayon po ay nasa ikatlong linggo tayo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay at nagpapatuloy tayo sa ating pagbabasa mula sa mga karanasan ng mga apostol, no, ng mga alagad ni Jesus matapos nga na ibilin sa kanila na humayo at ipahayag ang mabuting balita sa buong sanlibutan. At dito, isa na riyan ay si Esteban.
na nangangaral, at sabi nga dito sa ating narinig na pagbasa, walang makapantay sa kanyang karunungan at nakakagawa siya ng napakaraming kabutihan, mga himala at mga pagpapagaling, at walang makadaig ng kanyang karunungan. At sadyang ito yung realidad o katotohanan na nangyayari din, na kapag hindi mo matapatan ang isang tao sa kanyang karunungan, maging sa kanyang kabutihan, ay gagawa natin sila ng ibang kwento. Kung ngayon, sa termino natin, maraming fake news, at si Esteban ay isa sa mga biktima ng mga fake news. Sabi nga dito, no, nagbayad sila sa ilang mga kalalakihan at sinulsulan na magpakalat, no, ng maling impormasyon sa mga tao para magalit sila kay Esteban. At yun nga ang nangyari. So, si Esteban sa panahon natin ay isa sa mga napakaraming naging biktima ng fake news o misinformation. Pero sa atin nga, gaano nga ba talaga tayo katalas, no, sa ating pag-iisip, sa ating pag-unawa? Agad-agad din ba tayong naniniwala sa mga maling impormasyon? Agad-agad din ba tayo? Tayo ba ay naging biktima rin ng misinformation para ang isang tao ay agad-agad din nating husgahan, hatulan, no, dahil lang sa mga naririnig natin, mga nababasa natin, lalo pa ngayon, no, sa social media. Ilan tao na nga ba yung pwedeng sabihin natin naging kabahagi tayo ng kanilang pagkasira dahil nag-like tayo, nag-share tayo ng mga maling impormasyon tungkol sa kanya. Sana po mas pagtuunan natin ng pansin, mas maging matalino rin tayo, no? Kaya nga meron tayong tinatawag na yung mga factual checking. Tayo din mismo dapat ay marunong kumilatis kung may maririnig tayo ng mga balita o may maririnig tayong mga kwento, kailangan bini-verify din muna natin. Pwede tayong magtanong agad, pwede tayong mag-research din agad. So hindi lahat ng sinasabi at naririnig sa social media ay agad-agad natin papaniwalaan. So kailangan mas matuto tayo at mas maging matalino tayo, mapanuri sa lahat ng mga ipinopost, sa lahat ng mga nababasa, dahil di natin alam, baka kabahagi na tayo sa pagkasira ng ilang mga tao sa paligid natin o maging ng mga taong wala namang kinaugnayan sa atin, hindi naman tayo kilala, pero isa tayo sa mga sumira sa kanyang pagkatao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.